Ito, tungkol naman po sa turismo, ano, sumali po sa nakaraang DRT show ng Department of Tourism itong Danjugan Island Sanctuary. Minsan Danhugan ang tawag po nila. Itong isla po yan sa may bandang Negros. Represented po sila ng mga team ng volunteers at environmentalists na pinangungunahan po ni Seth Alba Carandang ng Philippine Reef Rainforest Conservation Foundation Incorporated, PRRCFI. Ginanap mo itong Diving Resort and Travel Show o DRT Show ngayong taon dyan po sa may SMX Convention Center, Mall of Asia, itong nakaraang September 5 to 7, kung saan itinampok po ang mga exhibitors ng mga professional dive gears, dive technology, underwater photography, ano, pati po yung mga dive tour packages. Hindi lang ho mga local, may mga exhibitors pong galing po sa ibang bansa, galing po sa Dubai, sa Maldives, Hong Kong, Singapore, Taiwan at Korea. Alam naman po natin itong Korea, isa po yan sa pinanggagalingan po ng napakaraming turista na dumadalaw po sa ating bansa. Ang sentro po ng exposition na ginawa ay yung isang nasa gitna po, 36 square meter na Philippine Pavilion po ng Department of Tourism Dive Community and Dive Committee na pinuno po nila ng mga napakagandang underwater images mula po sa Batangas, Cebu at Bohol. Itong Philippine Pavilion, pinagtulungan po yan ng anim na exhibitors, ano? Kinabibilangan po ng TIEZA, Tourism Infrastructure and Enterprise Authority, Philippine Commission on Sports Scuba Diving, yan, E&Z Diving Center, Ticao Island Resort and Dive Center, Earth Explorer Travel and Tours, at ang Puerto Galera Local Government Unit. Public tsaka private group po sila, no? Nagsama-sama po sila. Ngayon, bigyan pansin po natin yung pagsali po nitong Danjugan Island Sanctuary na minsan na pong na-feature sa Good Trip nang maging guest po natin dito si Seth Alba Carandang.
Ang Danjugan Island ay 43 hectares na isla na matatagpuan po sa baybayin po ng Barangay Bulata, bayan po ng Cauayan, Negros Occidental. Isa na po itong protektadong isla na katatagpuan po ng napakalawak na biodiversity, kinabibilangan po ng kanilang mga lagoon, mangroves, mga limestone forests, coral reef at yung seagrass beds po nila na napakalawak. Yung po bang mga damuhan sa ilalim po ng dagat. Pag-aari po at pinamamahalaan po ito ng Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated o PRRCFI. Haba ng pangalan nila, no? Eh minsan na pong nasira itong isla noong panahon po na uncontrolled po yung fishing sa lugar. Nagkaroon po ng overfishing sa paligid po ng isla. Siyempre, overfishing, sira po yung mga corals, damage, etc. No? Pero ngayong naging sanctuary na po ito, napuno na po ito ng mga makukulay na mga marine life at pati na rin po yung mga terrestrial life, yung mga buhay po na nandyan po sa ibabaw po ng isla. Doon po sa kanilang mga lagoon, mga bat caves, mga limestone at mangrove forest po nila, no? At yung seagrass bed at yung coral reef po nila. At dito rin po nakatagpo ng tahanan ang maraming wild species mula po sa main island na talaga pong nanganganib po silang tumira sa main island. Dahil sa, siyempre, maraming tao po doon at napagdidiskitahan po sila. Nagsimula po ang conservation ng Danjugan Island dahil lang po sa isang puno. Opo, isang puno. Ito po ay ayon sa kwento po sa atin ni Seth Carandang. Nung daw panahon na yon, ano, gusto pong ibenta po ng dating may-ari yung malaking puno doon sa gitna ng isla. Eh sa puno na yon, may nakatira pong, may namamahay pong isang pares po ng white-bellied sea eagles, mga agila po, na doon po namugad. Sa halip na isang puno, eh, yung binili po ng founders po ng PRRCFI, yung buong isla. <laughs> At pagkabili po nila, sinimulan po nila yung pagsagip po nito, yung to save the island noong 1994. At dyan na rin po nag-umpisa yung conservation program.
Hindi po nila ginawang resort. Ano? Sa halip na gawing resort, dahil nga po ang kanilang layunin ay para sagipin po yung isla at gawin po itong isang buhay na silid-aralan o living classroom po tungkol po sa environment at conservation. Kaya nung unang buksan po nila itong isla, no, ito po ay para po sa mga educational trips at mga research activities po. Saka na lang po nila binuksan ng turismo, saka lang po sila tumanggap ng turista, pero nananatiling nakatuon po sila sa pagiging natural po ng isla, yung buong isla. In fact po, wala pa sa 10% ng isla ang nilagyan po ng infrastructure at development. At ang buong isla ay nananatiling para po sa wildlife. Today, ano, Danjugan is considered one of the top ecotourism destinations, observing low impact, low volume, high quality at high value tourism model. Kaya marami pong tumitingin po dyan kung papaano po nagawa ng Danjugan ito. Sa nakaraang Type Resort and Travel Show, buong pagmamalaki pong ibinahagi ng foundation, ng PRRCFI, ang mahigit 30 taong karanasan po nila sa environmental education sa pamamagitan po ng paggagawa po nila ng Marine and Wildlife Camp. Opo, may camp program po sila doon sa isla. Pagkakataon din po na i-promote yung kanilang 6-week na on-site immersion volunteer program para po sa mga volunteers. Na nature tourism packages po nila at yung bagong Adopt a Clam fundraising initiative. Ito po ay kapag nag-adopt po kayo ng isang baby clam, o yung malaking taklobo sa Tagalog, ano? Papadalhan po kayo ng birth certificate ng inyong inadopt o inampon na clam para katibayan po yon na kayo po ang adopted parents noong giant clam. Ang volunteer program naman po nila, tulad po ng mga wildlife camp po nila, meron po silang pareho para po sa mga kabataan, mga youth program po nila. Meron din po naman po sila para po sa mga adult and seniors. Di po nila sinasama <laughs> sa mga kabataan. Ginagawa po nila yan doon mismo sa isla.
Kung interesado po kayo, nandyan po yung ito, pakita po natin sa screen yung kanilang mga schedule. Ay kontakan po ninyo ang Danjugan Island sa kanilang social media. Magpadalang po kayo ng message, ano? O kaya po ay si Seth Alba Carandang, siya naman po ay managing trustee po ng Danjugan Island Sanctuary o ng PRRCFI. Ano nga ba ulit ang PRRCFI? Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated. Dito po sa comment, ano, ilalagay ko po yung link ng isang feature video po na ginawa po ni Tales of Odyssey nang bumisita po siya sa Danjugan. Pwede niyo pong panoorin yung buong video po. Ilan po yan, ipinapakita po natin habang tayo ay nagbabalita.